Katotohanan, katotohanan, inain ang aking pangalan, sapagkat marami akong pinatupad at pinaganap. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, anak, ngayon lang sila magkukumahog upang kilalanin ako. At pagkaraan, kapag naisaayos na ang lahat, muli akong makakalimutan. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Totoo po yun. Ang sakit-sakit yun. Sapagkat, sabi nga ng ating Panginoon, bakit niya po yung pinahahayag? Naghahanap ng ating Ama. Amen? Na sa pamamagitan ng kinalugdan ng ating mahal na Apo Conching, sa pagtupad po niya ng buong katotohanan, sabi nga, maaaring maraming magsambit, sinabi na yan noon eh. Sinabi, maraming makikiride on, na yun ay pinahayag din sa kanila. Subalit ang wala po silang batid, kaya po na ipagsisigawan namin lahat ito sapagkat nauna na namin itong narinig. At ang lahat ng aming narinig ay pinahayag po namin sapagkat si Apo Conching sa tuwin ay kasama namin. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Kaya mga kapatid, anong paanyaya po ng ating Panginoon? Ang dakong ito'y huwag nating baliwalain. Ito ay tahanan ng kanyang pakikipagtipan na kailangan mo sadyain. Ito'y tahanan na kanyang tipanan sa'yo na kailangan mong ilagay sa puso mong mahalaga. Amen po ba yun? Hindi ko po tinuran sa inyo pumarito kayo, o dumito kayo, umanahan kayo. Subalit ang sisiguraduhin po ng Ama sa inyo, kapag inihakbang niyo ang inyong mga paa patungo sa dakong ito, sigurado may matatanggap kayo. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? At doon ko po nasilayan kung paano ang kapangyarihan na dulot ng Ama sa paggamit niya sa ating mahal na Apo Conching, na hindi mapapantayan. Kahit sabihin natin nag-aral, sabihin natin na sila hinirang, kung saan dako pa nagmula, mayroon siyang kakaiba na iisa lang siya. Amen po ba yon? May kakaiba siya na mula sa iisa lang, na yun na yung gumagamit ang Espiritong Banal sa pamamagitan ating dakilang Ama. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yon? Totoo po yun. Kaya sa bawat araw, sadya pong habang binabaybay po ng Banal na Espiritu po kanina, yung kaukulang kapahayagan sa bawat ginamit, mula pa kay Abraham, kay Moises, at lahat ng ginamit kung paano nagpabadya ang ating Panginoon, kung ano dapat gawin, eto na, eto na, eto na, eto na ang tamang pagkakataon para huwag natin ibaliwala ang tinig ng ating Diyos. Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa bawat araw, ipag-idulog po natin ang mga mamahayag, mga mamahayag. Huwag nilang lingapin. Yung kaukulang ito ang dapat nila ipaghanda. Pag-aralan nila kung paano ang pagdating ng lindol. Hindi ganun. Hindi ganun kadali. Sapagkat yung pinag-aaralan nila ngayon, bukas at sa makalawa, alam na ng Diyos yun eh. Buhay pa ba ang Diyos? Kaya, maaaring baliin pa rin ng Diyos yun. Kahit sabihin natin na yung indayog ng lindol na yon ay alam nila pag-sway ng lugar, Kayang-kaya pa rin gawin ng Panginoon na i-reverse yun. Amen po ba yun? Ano po ang panawagan? Lahat tayo magbalik loob sa Diyos. Amen? Para hindi natin danasin lahat ito. Na huwag tayong humantong pa, kagaya ng mga nauna sa atin, yung mga ninuno, nung inihayag po kanina ng Banal na Espiritu, anong tinuran, kung paano silang nanikluhod, naghubad sila at nagsuot sila ng sako, naghandog sila ng mga hayop. Subalit sabi ng ating Panginoon, hindi na natin kailangan ngayon yun. Sapagkat may nag-ulat na at nag-uulat na sa bawat araw. At yun ay sa panahon ni Apo Conching, sa panahon ng Banal na Espiritu. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Ngayon magnilay po kayo. Hambing sa daan-daang taon na ginawa, na ang sabi nga, tansyado ng tao na habang tumatagal ay tumitibay. Alam niyo po, pinatotohanan lang ng Ama na ang lahat na ipinundasyon natin sa lupa, gaano man yan katibay, hindi yan sa atin. Hindi atin tong lupang ito. Pahiram lang lahat ito. Kaya anytime na kuhanin ng ating Panginoon, wala tayong magagawa. At gayon din yung mga tinambakan po ng mga lupa, ng mga dating tubig. Mayroong mother title yan si God. Na kung ano yung tubig, tubig talaga yan. Kahit tambakan mo yan ng lupa, babawiin niya yan, gagawin yan tubig pa rin yan. Buhay po ba ang Diyos? Kaya mga kapatid, alam niyo po, sa pag-usad ng panahon, sa pagpapakilala ng Diyos sa katawan at mahal na Apo Conching, na sa tuwina po ay sinasambit niya ang kanyang pangalan sa bawat kapahayagan, anak. Alam niyo po, kung lahat po tayo nakaririnig at nakatatanggap, lahat po na inuulat ng ating Panginoon, mayroon siyang patotoo. Hindi siya maaaring magsambit sa'yo na, sulong anak, si pagnilayan mo, na sarili mo, hindi. Isasabit po talaga niya ang pangalan ni Apo Conching sapagkat siya nga po yung tumutupad bilang Espiritu Santo. Buhay po ba ang Diyos? Kaya